Simula Abril 9, 17% na ang buwis na ipapataw sa mga produkto ng Pilipinas na dinadala sa Amerika. Sa website ng United States Department of Commerce, International Trade Administration, noong 2022, ang Simple Average Most Favored Nation tariff rate na nakapataw sa Pilipinas ay 9.8% para sa agricultural products at 5.5% naman para sa non-agricultural products. Ayon kay Michael Ricafort, isang economist, bagamat mas nakapokus ang Pilipinas sa mga serbisyong iniaalok abroad, ramdam ng mga Filipino exporters ang umento sa buwis na inilagay ng Estados Unidos.
Pero meron pa rin, meron. May kurot pa rin yan sa mga exporter. No? Siyempre, may mga supplier yan dito. Apektado eh, mahina yung demand. Yung naglilikha sila ng hanap buhay, ng oportunidad. Yung mga supply chain yan, yung mga value chain yan, no? So, siyempre, sanga-sanga yan eh, di ba?
Aniya, bukod sa pag-aangkat sa Amerika, maaaring maghanap ang pamahalaan at Filipino exporters ng iba pang options kung saan mas makatitipid ang mga ito sa pagbabayad ng buwis.
An alternative is to diversify the country's export markets and also the export products, no? Eh, hindi lang dependent sa States, maaring i-develop din yung sa, may mga free trade agreements sa tayo sa ASEAN with China, with Japan, with South Korea, with India, with Australia, New Zealand, at marami pang opportunity sa Middle East.
Sang-ayon naman dito ang Department of Trade and Industry o DTI at tiniyak na hindi nito pababayaan ang mga exporter ng bansa. Ayon kay DTI Secretary Maria Cristina Roque, sasamantalahin ng kagawaran ang mas mababang pataw na buwis ng Amerika sa Pilipinas kaysa mga kakumpetensya nitong bansa. Ngunit bukod rito ay umaaksyon na rin ang DTI sa pamamagitan ng paghahanap ng iba pang mga bansang maaaring pagdalhan ng mga produktong Pinoy.
We will also find other avenues for our exporters, no? Because actually, I've been meeting with them already, even before these tariffs were coming out. We have 29 posts all over the world, and we have 21 trade attaches, and we will really find other markets for them.
Ivan Alvarez, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.